Gigisa.
Alang-alang hibalo ba kan dili na fresh ng manok. Hindi mo gisahon para
Di na fresh.
ikaw dapat nagluto kay may ginagawa ko. Ang labahan.
Balo ba?
Ang labahan ay kalimot kay mag alas 11 na day. Meron tayong repolyo. Ihalo natin. Hinalo ko na yung patatas. Tinolang manok. Yan lang ang kaya nating ihalo kasi wala tayong masarap sana pagka may papaya at dahon sili sa tinolang manok. Probinsyang luto.
Ha? Wala na na, uy.
Ah, naka-open mo suga. Ah,
Pag naka-open ang suga, pag-abri ang suga sa kuan na apil ng isa, walay tao na. Sagad lang ka. Maghulat ka taman hapon na, labhan, kailangan na labahan kay may pasok bukas.
Di na tawo.
Wala na gay tao na apil lang ng sugag abri ana.
Buto ba suga?
Oh, di bahala ka oy. Kay mag alas 11 na. Maghulat ka maghapon na.
Awa.